Ano ba kasi nakagawa mo? Nagpatawas na sa iba, hindi pa?
Hindi pa po, first time ko lang po magpatawas.
Di ba dati may sinama ka sa akin?
Ako po, ako ata yung
Siya po yun. Siya po.
Hindi, dati may kasama yung sinama ka yata dito eh.
Ako po yung tinawas niya dito, tapos yung isa, may kasama siyang bata. Dalawa. Dalawa ata o isa lang.
Ito muna ka. Ano? Ito? Sakit wala?
Hindi naman po, wala pa po.
Ito. Meron. Ito. Ito masakit? Ito, laman lupa to. Ito. Ang gagawin mo lang ito para matutulog ha. Gusto mo gumaling. Wala ko paniniwala, pananampalataya ha. Minsan nahihirapan kami ha. Bali ilang linggo na to?
Magdadalawang linggo, isang linggo kalahati pa lang po.
Magdadalawang linggo? Sige, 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 sige. Para matutulog na. Bawal manalangin ha. Bawal manalangin. Pangalan mo?
Rochelle po.
Sumasampalataya ako sa isang Diyos, Diyos na totoo, Diyos na buhay, Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Diyos na kinakatakutan ng impyerno, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos na may kagilagilas kamangha-mangha, kagulat-gulat, may kagibag-gibag, kakilakilabot na kapangyarihan. Tinatawag ko, gumagambala at nagpapahirap, nagpapasakit sa katawan ng babaeng ito, saan ka man naroon ngayon, sa apat na sulok na kapangyarihan ng mundo, inuutosan kita, pumasok ka sa katawan ng babaeng ito, sa ngalan ng espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Sator, Aripo Tenet, Opera Rotas, Sagbad Sagbad, Maria Gutas, Itimitin, Simisit, Misimisin. Pasok sa katawan.
Ah. Bibitawan mo to. Pagagalingin mo. Pagagalingin mo. Pagagalingin mo.
No, wag.
Hindi mo pagagalingin to.
Ayoko.
Bakit? Bakit mo pagagalingin? Ha? Ano ba espiritu ka?
Ayoko.
Anong espiritu ka?
Ayoko. Ayoko!
Papatay kita!
Ayoko!
Huwag mo sigawan!
Ayoko! Ayoko!
Ayaw mo.
Ayoko ah! Ayoko! Ayoko!
Bakit?
Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Bakit?
Ayoko!
Bakit?
Ayoko.
Ba't ayaw pagalingin to? Kaya mo ako? Kaya mo ako? Kaya mo ako?
Ayoko!
Demonyo.
Ayoko!
Papatay kita.
Ano? Ayoko!
Papatay kita!
Ayoko ah! Ayoko ah!
Hindi na tao sa akin? Kilala mo si Jesus?
Ayoko! Hindi!
Tinatanong ko kilala mo si Jesus? Ah, hindi mo kilala. Ano ka ba?
Ah!
Babae, lalaki? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki?
Ah! Ang sakit!
Babae ka lalaki?
Ang sakit!
Tinatanong kita kung babae ka lalaki?
Ayoko! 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 Ayoko!
Babae ka lalaki? Babae ka lalaki?
Ayoko! Ayoko!
Ang pagagaling mo to, hindi? Ha? Pinapatay ko mga espiritu. Papatay kita.
Ayoko! Ayoko!
Ayaw mo?
Ayoko!
Hmm?
Ah, sakit!
Ayaw mo?
Ang sakit!
Ha? Ayaw mo?
Ang sakit!
Hmm? Ayaw mo tanggalin? Ayaw mo tanggalin? Pahirapan kita!
Tama na!
Ha?
Tama na! Tama na!
Tinatanong kita kung kaya mo ako. Kaya mo ba ako? Ha?
Tama na!
Demonyo ka.
Mara!
Kaya mo ako?
Ayoko!
Hmm?
Ayoko!
Kaya mo ako?
Ah! Sakit!
Kaya mo ako?
Ang sakit!
Kaya mo si Jesus?
Ang sakit!
Tinatanong kita kung kaya mo si Jesus. Kaya mo?
Tama na! Tama na, please.
Ba't mo ko sinisigawan? Ha? Ba't mo ko sinisigawan? Ikaw ba'y tao o lupa? Anong espiritu ka? Sagutin mo tanong ko! Binibigyan ng pagkakataon.
Ayoko, please.
Tao ka naman lupa.
Ano? Aray ko pa!
Tinatanong kita!
Opo.
Huwag mo ko sigawan, hayop ka.
Opo, opo, opo.
Tao ka naman lupa. Tao ka naman lupa. Anong espiritu ka? Tao ka naman lupa. Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Ha? Demonyo ka? Talim na kidlat.
Ang sakit.
Demonyo ka? Ano? Tatanggalin mo hindi? Tanggal na. Takot!
Opo.
Sabay dalawang kamay. Lahat na nilagay mo. Demonyo ka? Tatawanan mo pa ako? Hmm? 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 Babae ka lalaki?
Babae, lalaki, tinatanong kita! Babae, lalaki? Babae, bata matanda?
Babae.
Bata matanda? Matanda. Ano bang espiritu ka? Tao ka naman lupa. Tao ka naman lupa.
Espiritu.
Ha?
Espiritu.
Espiritu. Itim puti.
Ano, please.
Itim ka puti. Itim ka puti. Itim ka puti.
Itim.
Walang iya ka. O bakit mo ito pinarusahan to?
Ako eh.
Bakit mo ito pinarusahan? Tanggalin mo! Bakit mo ito pinarusahan? Bakit?
Ayaw.
Bakit?
Ayaw.
Anong pakay mo rito? Anong pakay mo? Anong pakay mo rito? Huwag mo ko lilangin. Anong pakay mo rito? Anong pakay mo? Anong pakay mo? Anong pakay mo rito? Ba't mo pinaparusahan to? Bakit? Anong kasalanan sa'yo nito? O bakit mo binigyan ng sakit to? Walang iya ka? Hmm? Kaya mo ko? Puguta ka talaga ulo dyan. Demonyo ka. Pinapatay ko mga espiritu. Papatay kita. Susunugin kita. Gusto mo?
Ayoko po.
O, pagalingin mo to. Demonyo ka. Ano yung mga nilagay mo yan? Ano yung mga nilagay mo yan? Katawan yan? Ano yung mga nilagay mo? Ano yung mga nilagay mo? Ano yung mga nilagay mo?
Ano?
Ano yan? Ano yan?
Ah!
Tinatanong kita, ano yan? Ano yan? Ano yan?
Pang ano po sa ano?
Saan?
May kinain.
Ako nilililang mo, ikaw ba'y tao? Tao ka? Ha? Ha? Ikaw ba'y kaluluwa? Ano ka? Tao? Mga patay o kan? Ano ka?
Tao po.
Tao. Walang iya ka? Nililang mo pa ako? Tagalog, Bisaya! Tagalog, Bisaya! Tagalog, Bisaya!
Ah!
Tinatanong. Tagalog, Bisaya! Tagalog.
Tagalog.
Ano to? Inggit, galit. O, tanggal yan.
Hindi.
Tanggalin mo. Walang iya ka. Babalik ito sa'yo. Gusto mo?
No.
Ha?
Ayoko po.
O, ba't mo ginawa to? Ikaw ba'y nag-uutos? Kayo gumagawa?
Gumagawa.
Saan galing yung kapangyarihan mo kung ikaw gumagawa? Saan galing yan? Saan galing? Saan galing yung kapangyarihan mo?
Ah!
Saan galing yung kapangyarihan mo?
Kamag-anak ko po.
O, tinuruan ka.
Opo.
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
27.
Kalas, dakot, sabay tapon. Pinapatay ko mga mangkukulam, bata ka pa, demonyo ka. Kalasin mo to. At wala kang karapatan magparusa. Lahat ng nilagay mo sa katawan nito, ilang karami yan? Karayom.
Tatlo.
Kung saan nilagay tatlong karayom?
Dito.
Kalas ang tatlong karayom. Ilang orasyon ang ginamit mo rito? Ilang orasyon? Ilang orasyon?
Ah! Lima.
Kalas, ang limang orasyon, tanggal, bawiin mo to.
Opo.
Matindi ako magbalik, ate. Mas matindi ako magbalik sa iyo.
Oh, ayoko na po.
Mas marami kaalaman ko sa iyo. Mas maraming orasyon ko sa iyo. Gusto mo ibalik ko sa ito?
Ayoko na po.
O, bawiin mo to! Bawiin mo, sumpa! Bawiin mo! Naririnig ko!
Opo, binabawi ko na.
Alin! Alin binabawi mo? Bawiin mo, sumpa! Bawiin mo, sumpa! Bawiin mo. Naririnig ko, bawiin mo, sumpa! Inuutusan kita. O, naririnig ko, binabawi ko, sumpa.
Opo. Binabawi ko ang sumpa sa babaeng ito.
Sa babaeng ito. At pag hindi ko ito pinagaling,
At kapag hindi ko ito pinagaling, babalik sa akin.
babalik sa akin. Higit pa mangyayari.
Higit pa mangyayari.
At pwede ako mamatay.
At pwede akong mamatay.
Kalas, dakot, lahat. Ano yung mga butlig-butlig na yan? Ano yan? Tanggal lahat ha. Lahat ng ginamit mo. Bukod sa karayom, ano pa nilagay mo? Bukod sa karayom.
Yun lang po.
O, kalas. Walang iya. Bakit mo tinatawanan? Ha? Na hindi mo ito ibibigay sa akin? Bakit sino ka? Ha? Anong karapatan mong parusa? Ha? Kaya mo ba si Jesus? Hindi mo kilala si Jesus? Ha?
Hindi.
Gusto mo dalhin sa impyerno? Ha? Gusto mo patayin kita ngayon?
Ayaw ko po.
Hmm? Patayin kita? Ha? Matindi ako magbalik, kaya pagalingin mo to. Demonyo ka. Pagagalingin mo to, hindi.
Gagalingin po.
Hmm? Walang iya ka, tanggal. Tanggal. Ano ba kinainggit mo rito? Ano kinainggit mo? Babae ito. Ano kinainggit mo? Ano kinainggit mo? Nagpapanggap ka pang espiritu ng demonyo ka? Kalas yan! Kalas! Tanggalin mo yan. Lahat! Mula ulo hanggang paa. Pati sa, ano yung sa tiyan? Minsan nabukol niya sa tiyan yan. Ano yan? Ano yan? Ano yun? Ano yun? Ano nilagay mo sa tiyan? Ano nilagay mo?
Paano po yung parang bukol?
Ano yun? O, kalasin mo, tanggalin, bawiin mo rin yung bukol yun. Demonyo ka. Kalas. Takot, sabay tapon ha. Ha?
Opo.
Pagkagalingin mo, hindi.
Pagagalingin po.
Sige, yun ang kasundo natin ha. Papalayain kita, palayain mo to ha. Naintindihan mo?
Opo.
Baka pagbalik ito, mahuli pa kita.
Hindi na.
Ah, huwag mo na babalikan to ha.
Opo.
Kalasin mo yan. Takot, sabay tapon. Ikaw lang gumagawa talaga dito. Ha?
Opo.
Ilang araw ito pinarusa? Ilang araw na? Ilang araw na? Ilang araw na?
6.
6 na araw. Sige, kalas. Tanggalin mo lahat yan. Tanggal lahat. Tanggalin mo. Demonyo ka, gata. Kaya hindi mo bibigay sa akin to. Sino ka para hindi bibigay sa akin to? Ngayon, talunin mo ko. Bibigay ko sa ito. Kaya mo ba ako?
Dito.
Kalas. Tanggalin mo lahat yan. Takot, sabay tapon. Tanggalin mo yan. Sabi mo sa akin pag wala na. Ano oras ka ng orasyon? Ano oras?
12.
Alas 12. Alas 12 ko na.
Kaya pala madaling araw.
Demonyo ka. Gusto mo ibalik ko sa ito?
Ayoko po.
Ha? Ito ba'y napasok pa? Hindi na. Alas. Ba't tinatawanan mo ko? Ha? Ba't tinatawanan mo ko kanina? Kaya mo ba ako? Ha? Kaya mo ko?
Hindi po.
Gusto ko mawala yan ha? Sa lalong madaling panahon. Okay, kalas. Sabi mo sa pag wala, takot, sabay tapon!
Wala na.
Wala na. Taas ang dalawang kamay. Humingi tawad sa taas. Ikaw, Panginoon. Humingi tawad sa taas. Panginoon! Panginoon!
Mama.
Panginoon!
Panginoon, patawarin niyo po sa aking ginawa.
Patawarin niyo po ako sa aking ginawa. At hindi na po ako uulit sa ginawa ko.
At hindi na po ulit.
Sa ginawa ko sa babaeng ito.
Ginawa sa babaeng
At binabawi ko
at binabawi ko ang sumpa ang ginawa ko sa katawan.
ang sumpa ang ginawa ko sa katawan ng babaeng ito. Huwag mo na babalik ito, ha?
Sakit.
Huwag mo na babalik ito!
Opo. Opo.
Demonyo ka.
Ang sakit.
Humingi ako ng basbasan yung dakilang ama. Napatayin ko, mangkukulam sa katawan ng babae ito sa ngalan ng inyong kapangyarihan. At humingi ako ng basbasan yung mandirigma na kalangitan na binasbasan yung tatlong haring kamatayan.
Ah!
Balik! Balik! Ate, balik, balik, balik. Pangalan mo, pangalan. Pangalan mo. Ikaw na yan, pangalan, pangalan. Tulungan sa sarili. Ikaw na yan? Ano pangalan mo?
Pangalan mo?
Trishel po.
Tubig ka na. Okay na, okay na yan, okay na.
Oo. Okay na daw yan.
Okay na. Ligtas ka na.
Salamat po.
Nasa pinapasok?
Nanghihina siya.
Salamat po.
Sa ka na, national.
National.
Minsan pag mga alas 12, anong nangyari sa'yo pag mga alas 12 yan?
Ay, pati po ng katawan ko dito po kung saan po yung may mga tumutubo sa akin.
Sobrang kati.
Diyan ka tinusok eh.
Alam ko na magulang mo, nasa magulang na saan?
Nasa bahay po. Yung mama ko po nasa malayo po.
Nasaan?
Baguio po. Yung papa ko po galing.
Alam ko na mama, papagamot ka. Dapat susunod, at ipaalam mo na sa magulang ha. Ano po yun?
Pero,
Kinulam na. Kinulam.
oo.
27 years old. Tao lang.
Ano po ba? Ano po ba?
Lola ko po yan.
Siya po yung kasama sa bahay ko.
Siya po yung kasama ko po sa bahay.
Taga saan yung nakulam?
Ay, hindi ko po naman. Naka-on po ako. Nakalive po ako, nakalive. Kaya naka-video po tayo.
Tagalog daw eh. Tagalog.
Salamat po.
Apo niyo ito.
Opo. Lola ko po yan.
Alam mo. Kulang po na eh. Magulang.
Nanghihina siya eh. Pahiga ka muna. Pahiga ka muna.
Buti nagpatingin agad kayo.
Kasi mas malala pa gagawin sa kanya.
Ay, oo, eh, kung mismo na yan, sugat yan.
Sino kaya yun?
Taga doon lang siguro sa kanila yun. Doon.
Saka kung meron pagbintang.
27.
Salamat po sa panonood sa mag-araw at gabi. Share na lang po ng live. Anong video ko at pasubscribe. Salamat po.